Ang malubhang sakit ni Vladimir Putin ay maaaring maging isang malaking banta sa kanyang pamumuno at kapangyarihan matapos iniulat na ang kanyang inner circle ay hindi na umano natatakot sa Russian President ayon sa kanyang speechwriter. Matapos salakayin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero, ang mental at pisikal na estado ni Vladimir Putin ay kwestiyon ng mga eksperto dahil sinusubukan umano nilang alamin kung ano ang talagang nag-uudyok sa Russian President na gawin ang isang marahas na pag-atake sa Ukraine. Naniniwala ang isang speechwriter na dati nang nagtatrabaho kay Vladimir Putin na lumalala umano ang kanyang karamdaman at idinagdag niya na maaari pa itong humantong sa isang kudeta sa Kremlin. Sinabi ng dating speechwriter ni Vladimir Putin na si Abbas Gallyamov sa Times Radio na tiyak umano siyang nahihirapan ang Russian President ngayon dahil sa kanyang sakit at alam umano ito ng lahat ng mga Russian elites kasama na ang mga tao sa Kremlin. Sinabi ni Gallyamov na isa ito sa mga dahilan kung bakit humihina ngayon ang posisyon ni Vladimir Putin. Takot umano noon ang mga taong nakapaligid sa kanya, ngunit ngayon ay hindi na dahil sa kanyang sakit. Ang kanyang sakit ay isa rin sa mga kadahilanan kung bakit nagtatangka ang kanyang mga tao na magkodita. Ngunit ang pangunahing bagay na kinakailangan para mangyari ito ay ang pagkakaroon ng isang public revolt. Idinagdag ni Gallyamov na dapat mayroong public activity sa Russia tulad ng protesta dahil ang mga Russian elites ay takot umanong manguna, ngunit maaari silang sumunod sa isang popular na pag-aalsa. Hindi malinaw kung ano talaga ang tunay na kondisyon ng kalusugan ni Vladimir Putin, ngunit iniulat ng mga independent media outlet noong Abril ng Russian President ay mayroong kasamang isang oncologist. Sinabi rin ng isang news outlet na si Putin ay nababahala umano sa kanyang sariling kalusugan sa mga nakaraang taon.
Iniulat din na si Vladimir Putin ay nagsasagawa ng mga regular na paglalakbay sa isang resort city na Sochi kasama ang mga doktor mula sa Central Clinic Hospital ng Moscow. Sinabi naman ng isang dating opisyal ng F S B, ang Security Service ng Russia, na ang buhay ni Vladimir Putin ay hindi na magtatagal pa ng higit sa dalawa o tatlong taon, at idinagdag niya na ang Russian President ay may isang malubhang cancer na mabilis umanong lumalala. Samantala sa ibang aspeto naman, isang aso ng Russian Special Forces ang iniulat na lumipat ng panig matapos itong kinupkop ng Ukrainian National Guard. Ang military K nine na pinangalanang Max ay sinasanay na ngayon ng mga Ukrainians upang makatulong sa frontline at upang labanan ang mismong mga taong nagsanay sa kanya. Kasama sa ginagawang pagsasanay ngayon ng mga Ukrainians sa nasabing aso ay ang pagturo ng mga bagong tricks dahil kailangan siyang matuto ng mga bagong commands at Ukrainian na termino. Ang tatlong taong gulang na Belgian Malinois ay nabigyan ng bagong buhay matapos siyang gutumin ng mga sundalo ni Vladimir Putin at pagkatapos ay iniwan umano ng Russian military ang nasabing aso sa battlefield. Matapos siyang iwanan ng mga malulupit na tauhan ni Vladimir Putin sa Ukraine, ang batang aso ay nakaligtas sa pamamagitan ng paghahanap ng mga bulok at tira-tirang pagkain sa mga basurahan. Iniulat na gumala umano ang nasabing aso sa isang gubat ng ilang linggo bago siya napadpad sa isang bayan na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Ukraine. Nang makita siya ng mga lokal na residente, agad siyang inalagaan ng mga ito at pinakain hanggang nanumbalik ang kanyang lakas at pagkatapos ay iniulat na kinupkop siya ng mga Ukrainian troops. Habang nasa pangangalaga ng Ukrainian military, si Max ay tinulungan ng kanyang mga rescuers, inalagaan upang mapabuti ang kanyang kalusugan at pagkatapos ay nagsimulang magsanay para sa isang panibagong misyon. At kasama na ngayon sa bagong tungkulin ng matapang na aso ay ang pagsinghot sa mga hindi sumabog na bomba na iniwan ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine. Iniulat din na patuloy na nakakatanggap si Max ng mga pagsasanay at masigasig na nagtatrabaho ngayon sa mga checkpoints.
Sinabi naman ng isa sa mga tagapagsanay ni Max na ang aso ay nagsimula na sa kanyang mga opisyal na tungkulin sa hanay ng kanilang National Guard. Ang kanyang pangunahing tungkulin ay ang suriin ang mga taong dumadaan sa mga checkpoints at maghanap ng mga Russian na espiya na nagtatangkang magsabotahe. Idinagdag niya na bukod dito, gusto nilang turuan si Max ng mga skills sa paghahanap ng mga pampasabog at mga kalaban. Inilarawan din siya ng mga sundalo bilang isang natatanging aso at sa katunayan ay kaibigan na umano siya ng buong hukbo.